Marco, ang dagat na ito ay ang Mediterranean Ocean na nagpalaki sa iyo. Ang tubig nito ay palaging malinaw katulad ng mga mata ng mama mo. Yayakapin ka ng dagat at poprotektahan ka para kang nasa piling ng mama mo palagi. Hindi ka nag-iisa. Palagi kang minamatyagan ng mama mo. Palagi kang nasa piling ng mama mo. Palagi ka niyang binabantayan. Palagi ka niyang binabantayan.
Gumising ka na. Oras na ng trabaho. Gaano katagal ka ba bang hihilata at matutulog dyan, ha?
Ah, Uncle, kakahiga ko pa lang eh.
Kalokohan! Walang oras ka ng tulog dyan. Alas kwatro na! Kaya bangon na!
Opo! Good morning, Chef!
Tingnan mo. Nagising tuloy ang bata. Ayos lang, Marco. Matulog ka ulit.
Ang ganda ng panaginip ko. Ganado akong magtrabaho ngayon.
Narinig mo ba yon? Bilis ang gumalaw. Huwag tutulog-tulog palagi.
Saan ako kukuha ng uling na may baga?
May baga?
Gagawa muna ako ng kaya, tama?
Hoy, Marco! Dapat bumalik ka pa sa pagtulog! Hmm. Hoy, bilisan niyo! Dapat tularan niyo si Marco! Ah. Hmm.
Chef, natapos ko na.
Mm.
Ano pong susunod kong gagawin?
Kulang ang lasa.
Oh,
Anong lasa?
mas masarap kesa sa gawa ko.
Hmm, pero may kulang pa rin eh.
Ah, Chef, anong gagawin ko?
Gagawin.
Bakante ako.
O sige, magpahinga ka na lang muna.
Pero hindi pa oras ng pahinga. Hindi ako pwedeng nandito sa kitchen na wala man lang ginagawa.
Hindi yan. Kahit na wala kang gawin dito sa kitchen, ang barkong ito ay ihahatid ka sa Brazil. Kaya relax ka lang at magpahinga ka na lang muna.
Ibig sabihin eh, wala akong silbi sa barkong ito.
Easy lang. Bakit ka ba nagagalit kagad dyan? Alam mo kasi, ang buhay sa barko ay naiiba sa buhay sa lupa. Kaya...
Uncle, ito ba yung bagong saltang Totoy na Stokwa?
Hindi ako Totoy at Istokwa.
Mali ka nga. Siya si Marco Rossi, ang bagong kitchen assistant.
Ganun ba? Sa ganda ng pangalan mo, Marco Rossi, hindi ka bagay bilang kitchen assistant dito sa barko namin. Ang kitchen ay pang small time. Kung gusto mo maging isang tunay na lalaki katulad ko, dapat doon ka sa top deck magtrabaho. Alam mo kasi bata, ang mga cook ay hindi kaya umakyat sa mast ng barko. Nanginginig sila kapag humahampas na ang mataas na alon. Mga lampas sila, baka maging duwag ka. Bigyan mo nga ako ng almusal na pang tunay na lalaki.
Hindi ito small time na trabaho.
Pambabaeng trabaho ang magluto eh.
Marco, itapon mo yung pagkain. Pagkain na niluto ng duwag yan, kaya baka makasama sa iyong kainin yan.
Uncle!
Di ba ang tunay na lalaki ay sapat ang lumanghap ng hangin dagat? Itapon mo na ang pagkain, Marco.
Opo. Sige, kumain ka na ng hanging dagat.
Teka lang, joke lang yun! Sorry, patawad na! Sorry na.
<laughs> Sinabi nang huwag mo akong tatawaging uncle. Chef Leonardo dapat.
Sige, chef na ang itatawag ko sa'yo.
Ganyan nga. Sige, bigay mo na sa kanya, Marco.
Opo.
Ayan ang hudyat ang eight thirty. Ito na ang hinihintay mong trabaho. Magdala ka ng dalawang kape sa bridge.
Opo, Chef!
<laughs>
Lumiko sa kaliwa! Liko sa kaliwa! Pumunta west-southwest, full speed ahead!
Pumunta sa west-southwest, full speed ahead! Pasok!
Ang kape nyo, nandito na, sir.
Salamat.
Salamat.
Captain, kailan iaakyat ang tanghalian nyo?
Pareho lang. Alauna ng hapon palagi.
Kuha ko na! Aalis na ako!
Ah, Marco!
Opo!
Bago tayo tumuloy sa Brazil, dadaong muna ang barko sa Marseille. Dapat ay magpadala ka ng sulat sa papa mo para mabalitaan siya.
Opo, maraming salamat!
Sa bahay ko ay mayroon akong anak na lalaki na katulad mo lang ang edad. Summer vacation nila. Malamang ay natutulog siya ngayon.
Opo, malamang tulog nga. Paalam! Oh. Ah. Ah. Tama si Chef. Dapat ay relax lang ako. Kahit na wala akong gawin dito sa barko, ay dadalhin pa rin ako ng Folgore sa Brazil. Ang dagat, kasing linaw ng mga mata ni Mama. <laughs> Pupunta na ako sa Argentina para makita ko na si Mama. Nandito na ako! Hmm, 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 hmm.
Uy, Marco, mukhang ang hangin dagat ay talagang pinasaya ka na sobra-sobra.
Dahil nasa dagat na tayo ngayon, ang pagiging malungkot ay hindi nakakatulong sa atin.
Nakikita ko relax ka na ngayon. Dahil maganda na ang mood mo, subukan mo nga tikman na yan para sa akin. Ano, Marco? Iba na ang lasa, di ba?
Mas masarap!
Kahit na ako ang batikan si Chef Leonardo, minsan nalilimutan kong lagyan ng nutmeg ang karne. Ayos, handa na ang tanghalian.
Sabi ni Captain, parehong oras ang tanghalian niya.
Okay.
Anong susunod kong gagawin?
Ha?
Ah. Para sa susunod, espesyal na bagay ang gagawin mo. Ako, si Chef Leonardo, ay inuutosan ka pabulaklakin ng shipmast.
Huh? Pabulaklakin?
Tama. Huwag kang babalik dito hanggat hindi mo nagagawa yon. Bawal ka pumasok dito.
Pero paano magbubulaklakan to yung kahoy na mast?
Bahala ka nang isipin kung paano. Tubigan mo at lagay mo ng fertilizer.
Eh, hindi halaman yun.
Puro tanong! Sige na, umalis ka na! <laughs> Ayos ang naisip kong gimmick para talaga magtagal siya doon sa deck.
Paano yun? Pabubulaklakin ng mast? Huh? Oh. Huh? Pabulaklakin?
Anong ginagawa mo dyan, Marco?
Officer Moleni, paano ba pabubulaklakin ng mast?
Ha? Ano sinasabi mo?
Didiligan ba at lalagyan ng fertilizer?
Ang baho nun!
Si Chef kasi, sinabing ganun daw ang gawin ko para bumulaklak ang mast.
Bumulaklak ang mast? Aray ko! Kasalanan mo! Sumakit ang leeg ko dahil sa patawa mo, Marco!
P- pero...
Sinungaling yan si Leonardo. Malamang ay pinaglalaroan ka lang niya sa kalokohang inutos niya sa'yo. Lagyan ng fertilizer ang mast. Si Leonardo na lang ang diligan mo at baka bumulaklak pa siya. Pareho kayo mga loko! Busy pa naman ako, sinasayang niyo ang oras ko.
Baka may ibang ibig sabihin ng pabulaklakin ng mast. Baka naman salitang marino ang bagay na yun. Tama, baka pwede kong tanungin si Rocky. Rocky!
Uy, anong meron?
Anong ibig sabihin ng pabulaklakin ng mast?
Pabulaklakin ng mast?
Oo.
Gusto ko lang tanungin, gagamitin mo pa ba ang mga madumi mong damit?
Ha?
Ewan ko kung sino naglagay pero nakita ko ang mga damit mo dun sa basurahan.
Talaga? Patay na!
Ah! Ah! Ah, paano ba to? Grabe. Salamat, Rocky. Kung naitapon ito, wala na akong pamalit na damit. <laughs> Oh?
Teka muna, hindi mo pwedeng itapon ang tubig.
Ha?
Kung hindi mo nalalaman, dito sa barko mas mahalaga ang tubig kaysa sa pagkain.
Mas mahalaga ang tubig?
Ang tubig ay hindi pwedeng mawala kahit pa maraming tubig alat.
Pero may tubig naman dito sa barko.
Ganun ba? Meron ba tayong ilog o lawa dito sa barko?
Ha? Wala.
Ganito kasi, Marco, limitado ang tubig sa tangke. Kapag naubos to, wala na tayong maiinom. Wala ni isang tao mabubuhay sa atin.
Wala na.
Ang tao ay kayang sampung araw na walang tubig. Kaya sa barkong ito, hindi dapat sinasayang ang inuming tubig.
Ah, paano ito?
Hmm? Ay, sobrang dumi. Meron dun sa boiler room, merong mainit na tubig.
Mm.
Magpaalam ka muna sa kanila, ha? Mahalaga ang tubig!
Sige! Oh. Huh? Oh? Ay, daga! Ah! Ah! May daga! Manong!
Uy! Yung assistant ko! May kailangan ka?
Namantsahan kasi ang damit ko! Pwedeng humingi ng mainit na tubig!
Sige, pagbibigyan kita. Kumuha ka ng tubig doon sa gripo.
Salamat po!
Sarapan mo ang luto mo, ha?
Opo!
Pag-iingat ka, mainit ang tubig.
Opo! Uh, uh, yan! Salamat! Amedeo! Anong nangyari sa'yo? Ah, ah! Sobrang dumi mo na. Ah, Amedeo! Amedeo! Amedeo, halika! Makulit kang unggoy ka, ah! Rocky!
O Marco, nakakuha ka ba?
Mm, pero mas dumami ang huhugasan ko.
<laughs> Ah, medyo. Handa ka na bang maligo, ha?
Ah, kalma, huwag ka makulit. Kapag dumumi ka ulit, hindi na kita tutulungan.
Ito ang regalo ko sa'yo.
Ayos! <laughs>
Hoy, kayong dalawa!
Oh?
Pwede bang sumabay? Tambak na kasi ang mga labada ko eh. Little Chef, huwag ka masyado mahigpit sa akin ngayon ha. Mabait na ako ngayon.
Ha? May nangyari ba?
Wala. Nagkwentuhan lang kaming dalawa kanina sa kitchen.
Palaban ng batang to. Kung hindi siya naawa sa akin, hamog ng dagat sana ang pagkain ko kaninang umaga.
Pero totoo ba talaga na ang chef ay trabaho lang para sa mga duwag?
Sabi ng joke lang yung kanina, nagluluto tayong lahat kapag nagugutom. Lahat ay natatakot kapag may bagyo, di ba, Rocky?
Oo naman. Kaya ang mga matitigas ay mga tagalaba rin.
Ah... Sana, turuan niyo pa ako tungkol sa barko at sa galaw ng dagat. Para maisulat ko kay kuya at sa papa ko. Para malaman nila ang mga ito. At si mama, kukwentuhan ko siya.
Alam mo na ba ang bigat nitong barko?
Oo, sinabi mo sa akin dati, twelve hundred tons.
Gaano kabigat ang isang ton?
one thousand kilos! Ang simple naman nun.
Magaling!
Tama ang sagot mo sa akin, pero may iba pang tinatawag na ton.
May iba pang ton?
Ton ang tunog nito. Ang palo, tunog ton. Paluin ng lababo, tunog ton. Kapag ito namang keg ang pinalo, ton, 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 ton!
Ton, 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 ton.
Oh,
Ton, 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 ton!
anong ibig sabihin nun?
Wala lang, tunog, ton.
Ano nga?
Ganun ang tunog, tunog ton kapag kinatok mo ang keg.
Makinig ka, Marco. Kung ang barko ay kaya magdala ng isang keg ng wine, sasabihin namin ang bigat nito ay isang ton. Kuha mo?
Ano?
Kaya ang dalawang keg ay dalawang ton.
one thousand kegs, one thousand tons.
Kaya ang Folgore ay kaya magkarga ng one thousand two hundred kegs?
Tama!
<laughs> Sinungaling!
Ayaw mong maniwala? Pero ang istorya ng ton ay tanyag sa lahat ng mga mandaragat sa buong mundo.
Huh? Totoo ba, Rocky?
<laughs> Siguro.
Mm, kayong mga mandaragat ay talagang mahilig mag-imbento ng storya. Diligan ng mast at lagyan ng fertilizer. Ano kayang ibig sabihin ni Chef Leonardo dun?
Hoy, anong sinabi mo?
Oo, sinabi mo rin yan kanina.
Wala, kwentong marino lang. <laughs>
Hmm?
Huh? Yan, ayos na.
Ah!
Ano yun?
Bulaklak! Ang mast ay nagkabulaklak!
Ano?
<gasps> Yes!
Chef Leonardo! Bossing!
Ano bang problema mo, Marco? Hindi mo kailangan sumigaw. Naririnig kita ng malinaw.
Sumama ka! May bulaklak na ang mast!
Meron na?
Tingnan mo po!
Paano nangyari? Anong ginawa mo?
Basta, sumama ka na lang at tingnan mo!
Ah, hoy, huwag mo ako itulak!
Bilis! Bilis na! Bilis na!
Dahan-dahan lang. Ah, ah, ah.
Tumingin sa itaas!
Wala naman ako nakikitang bulaklak dyan sa mast, ah. Sige nga, sabihin mo, paano mo pabubulaklakin ang mast?
Ayun, mga bulaklak!
Hindi mo ba nakikita, Uncle? Ang ganda ng bulaklak!
Yan bang sinampay?
Opo!
Nakita ko na. Ang mga damit natin, naging bulaklak sa dagat. Magaling ka. Panalo ka. Naisip mo yan. <laughs> Napabulaklak mo nga ang mast.
Chef Leonardo, mission accomplished na!
Oo, ang galing mo talaga. Kaya naman ay gagantimpalaan kita. Pwede mong gawin ang kahit na anong gusto mo sa araw na ito. Huwag ka lang magpagod.
Opo, Uncle Chef!
Ha? Uy, may isa pang bulaklak na paparating!
Huh? Amedeo!
いいね、船の旅って。なんだかこんなにゆっくりしたの久しぶりみたい。
おいらには船はゆりかごなのさ。
ゆりかご？
そうさ。親父の顔は覚えちゃいないし、おふくろの膝の味もとうに忘れた。だがこうして波に揺られながら空を見ていると、あの綿畑で育った頃、不思議と思い出せるんだ。ろくなもんも食わしてもらえない辛い毎日ばかりだったが、おふくろの子守歌だけは今でも忘れないよ。
ロッキーのお母さん、死んだの？
そいつも忘れたよ。
僕なんかずっとずっと幸せなんだね。だってもうすぐ母さんに会えるんだもの。
おふくろな。
あれ、もうそんな時間か。
僕知ってるよ。カンカン、カンカン。に連打よんかい。はちじだよね。
おいらは仕事の時間だ。あ、あマルコ、丘だ。
ほんとだ。
もうすぐマルセイユだ。
じゃあ、僕も外国に来たんだね。
そうさ。そしていくつもいくつもこれからいろんな国を通り抜けて母さんのところへ行くのさ。
うわー、とうとう外国の港に着くんだ。ブラジルまであといっしゅうかん。すっかり船の生活に慣れたマルコを乗せて快適に進むフォルゴーレ号では、赤道を通るときに赤道祭りの盛大なパーティーがあるのです。マルコも船員たちも大喜び。そして、ロッキーやコック長は祭りの晩にマルコを驚かそうとある計画を練っていたのです。そんなこととは知らないマルコはパーティーのごちそうを釣り上げて大張り切りでした。次回、母を訪ねて三千里、赤道祭り。お楽しみにね。